Yan si Calixto. Astig, Calixto. Astig man. So, eto guys, si Calixto Boy sa kanyang bagong tirahan. Hello, Calixto Boy. So today, meron tayong project na gagawin dito, no? Ito yung gagawin nating vivarium ni Calixto Boy, yung ating Boa Constrictor Snake. Pero bago ito assembling guys, eh, pupunasan ko muna warm water na may sabon. Okay, so medyo naaral ko na tong manual ng ating vivarium. Parang straightforward naman, pero sana hindi tayo magkamali. Ito yung gagamitin ko para ma-install natin tong ating mga lighting. Tapos alisin natin tong side na ito. Tapos yung kabilang side ang ididikit natin sa vivarium. Yan. Lapat lang natin dito. Ganyan. Tapos hold lang. So yun guys, yung daanan ng cable palabas. Yung thumbtacks na ginagamit ko sa pag-secure ng wirings eh hindi ko tinutusok mismo sa wire, no? <laughs> Sa tabi lang, sa pagitan ganyan. So yun na guys, yung vivarium ni Calixto na may light. Yan. Yung light ay pwedeng i-adjust. Gagamit tayo ng heat mat guys, kaya kailangan natin protektahan tong kahoy, baka masunog. <laughs> Kaya gagamit ako ng thermal insulator sheet or thermal insulation. Matibay naman tong kahoy eh, pero para safe lang tayo. Tapos tong heat mat, dyan natin nilalapat. Siguro pa ganyan. Slate na placemat. Grabeng bigat na placemat nito. Tapatong na natin tong placemat dito. Ganyan lang. Isa pa. Ito yung ating thermostat. Tapos yung heat mat, nakasaksak na rin. So, sa loob, yan yung glass ay naibalik ko na. Tapos sa loob, meron na tayong thermometer o thermostat probe. So, check natin kung gumagana nga talaga tong heat mat na to. Mamaya. Check na natin guys kung gumagana nga tong ating heat mat. Thermogun.
Ayun, 28 oh. Gumagana nga guys. 25. 29.2. So dito yung mas mainit na part, di ba? Yan, warm to touch. Gumagana nga guys. All good. Siyempre, kailangan ni Calixto Boy ng hide. Ito yung kanyang place of privacy. <laughs> Siyempre, kasi malaki yung kanyang vivarium. So, kailangan niya ng me time dito. Merong entrance dito. Tapos, nagdagdag ako ng butas dito para masilip-silip ko din siya. Tapos, kulay black yung pinili ko na container. Nilipat ko yung tarantula kanina sa kulay white transparent na container para magamit natin ito. Siyempre, black para bumagay sa vivarium. Tsaka black para mas feeling safe si Calixto Boy kasi kulay black. So kahit may ilaw, eh, hindi masyadong maliwanag sa loob kasi kulay black. Basta yun. Excavator clay. So ito yung magiging pangpabigat ng kanyang hide. Kapag natuyo ito ay napakabigat nito. Kaya all good na rin ito. Tapos medyo mas naturalistic tingnan. Hindi ko muna gagawing bioactive yung vivarium ni Calixto Boy kasi trial muna ito. First time kong mag-vivarium. Tsaka kailangan kong malaman kung saan spot tatae si Calixto. Kasi isang spot lang yung kanyang pinagtataihan sa kanyang current enclosure. So makita kung saan siya tatae eh. Itong thermostat probe para hindi magalaw-galaw sa loob. Isisecure ko din ng excavator clay. Tapos ito, ilalapat ko sa taas ng clay na to. Sana dumikit. Hindi lang natin. Didikit naman siguro yan. Para kunwari eh, naka-camouflage yung base ni Calixto Boy. Simpleng setup lang guys. Kung ano pumasok sa isip ko eh, yun na. <laughs> So ayun na guys yung kanyang hide. Parang tagong-tago lang ano, kasi hide eh. <laughs> So tinutusok-tusok ko lang dito sa taas para siguradong kahit papano eh manuot mostly ng yung sphagnum moss. Kasi baka nasa ibabaw lang pag dry ng excavator clay eh maalis din pala agad. Tinutusok-tusok ko lang. Sana nga effective ito. Malalaman natin kapag natuyo na yung excavator clay. Meron tayo ditong reptile moss vine. Ito siya. Medyo manipis. <laughs> Akala ko nung una eh makapal ito eh. Pero gamitin na rin natin. Nandito na eh. Check lang natin. First time kong gumamit ng ganito. May mga hooks na kasama. Okay, so parang sa loob eh, parang may wire. Kaya nabibend siya. So, tingnan natin kung paano ito. Hindi ko alam kung magtatagal ito kasi mabigat si Calixto eh. Pag sinabitan niya ito eh, baka <laughs> wasak din agad ito. Nasa muna natin yung pagdidikitan natin ng hook. Hindi ko alam kung madikit talaga ito. We shall see. Yan. Hindi pwede pala eh. Naikabit ko na. Medyo nag-struggle ako ng konti. Kasi sinisiguro kong hindi basta-basta magigiba ni Calixto Boy yung kasamang mga hooks, hindi ko na ginamit. Ginamitan ko na lang ng mga cable ties. Eh, nakagulo yung mga yan. Medyo matibay naman. Eh, itong nakadikit sa floor, eh, tatapalan ko na lang ng excavator clay para hindi basta-basta aangat. Ayan guys, nilagyan ko na rin ng moss para okay naman tingnan. Yan, so yan. Okay guys, so makalipas ang ilang araw, ito na yung Vivarium ni Calixto Boy. Nagdagdag ako ng clay dito, ng parang island kunwari, para kumapit itong moss vine na ito. Tsaka matibay na rin to. Matigas na siya guys. Tapos ito, matigas na rin. Matigas na rin lahat yan. Ang problema nga lang, itong part na to eh umangat. Ayun o. Umangat pero matibay pa rin, mabigat-bigat pa rin. So hayaan ko na yung <laughs> ganyan guys. Bahala na si Calixto dyan. Goods na yan. Tapos, ang tangi lang kailangan natin gawin dito at pinaka-importante eh masecure itong mga vents. Yung mga vents yan, apat na vents. Yan. Kasi itong vents na to, itong pasukan ng wire tsaka vents. At the same time eh, <laughs> madaling mabuksan. So makatakas si Calixto Boy dito. Oh, madaling mabuksan. Kaya kailangan natin i-secure to. Napakatigas ng kahoy guys, kaya minamartilyo ko. Masakit sa thumb, nakakapagod sa thumb itulak. Okay na sana eh, perfect na sana eh, kaso hindi siya escape proof. Kaya kailangan dapat chinecheck natin palagi yung setup ng ating mga alaga. Dapat di sila nakatakas. So ang ginamit ko sa pag-secure ng mga vents eh, thumbtacks yan. Itong thumbtacks natin ay matitibay itong mga to. Solid yung mga yan. Tapos itong kahoy eh napakatigas, mahirap ipasok yung thumbtacks kaya napakaigpit ng pagkakapasok niyan. Solid solid, kaya ginagamitan ko ng martilyo kasi masakit sa thumb. Ito walang thumbtacks, madali siyang alisin. Ano, bukas na agad. Ito, Mahirap. <laughs> Mahirap ito guys. Lignocel ang gagamitin kong substrate para sa vivarium ni Calixto. Magiging practical muna tayo para mas madaling i-maintain. Ito muna. Ang kinaganda ng Lignocel eh kapag umihi si Calixto, na-absorb agad ng Lignocel yung moisture ng ihi niya. Kapag tumae si Calixto, madaling damputin, madaling linisin. Isang dampot na ganyan gamit ang tissue kasama yung Lignocel, tapos tapon na. So, madaling i-maintain. Siyempre, hindi kompleto itong vivarium kapag walang swimming pool ni Calixto Boy. <laughs> Joke. Water dish niya ito. Ito lang malaki ang pinili ko para kung sakaling gusto niyang ilubog yung katawan niya. Well, hindi yung buong katawan niya kasi hindi siya kasya dito. Parang gusto niyang ilubog yung part ng katawan niya. Tapos, gumapang siya para lahat ng katawan niya mabasa. Eh, hindi aapaw yung tubig. Kaya kung napansin niyo, hindi ko tinaasan yung tubig hanggang dito lang. Pero yung tubig na yun, marami na yan. Sapat na sapat sa kanya yan. So, ayun guys. Kung kailangan kong itaas yung humidity sa loob, eh, itong sphagnum moss, eh, sprayan ko lang yan. Ganyan lang, tataas yung humidity dyan guys. So, double purpose ng sphagnum moss natin, no? Hindi lang pang decor, kundi pang elevate din ng humidity. Pero itong excavator clay, hindi naman niya basta-basta maglalambot kapag base lang ng sphagnum moss eh. Yung matigas pa rin, no? Kahit iniminis ko, di ba? So, goods yan guys, goods. <laughs> Check lang natin kung warm na sa loob. 21, 22, 25. Pwede na yan guys. Pasok natin sa Calixto Boy. Kitang-kita niyo naman yung pagkakaiba ng kanyang enclosure. Ang liit ng isang to. Itong kanyang vivarium eh, napakalaki. Talagang pang malakasan na Calixto Boy ah. Ganda ng upgrade mo ah. Yan si Calixto. Yun. Napakalaki na. Solid mo Calixto Boy. Rekta na kita dito. Yan. Yan. Ay. Astig. Ano? Happy ba Calixto? <laughs> Laki. Sara na natin ito. Tapos, yung lock. Salpak natin dito yung lock. Yan. Hindi na mabubuksan guys. Tibay na yan. Hindi siya basta-basta makatakas. Tapos yung vents eh, na-secure na rin natin sa loob. So yan ang bago mong tahanan, Calixto Boy. Solid, diba? Laki oh. Saktong-sakto sa kanya. Meron na siya mga pagsasabitan dito. Tapos yung substrate niya magaspang. Makapag-shed siya ng maayos. Meron siyang taga-provide ng humidity. Kung malapit na siyang mag-shed, tataas na natin yung humidity. Subukan ko lang guys na ipatong si Calixto Boy sa moss vine kung hindi magigiba. Ayan. Ayan siya.
Panoorin lang natin si Calixto. <laughs> Kitang-kita na yung kalakihan niya dito sa vivarium. Laki. Try kong palakasin yung ilaw sa loob. Lalakas pa yan eh. Yun oh. Yun oh. Diba? Sarap pagmasdan. Ganda kapag bioactive pero okay na to guys. Simple lang muna. Saka natin gawing bioactive ito. Pasensya na pala kung bigla-biglang humihina yung boses ko dito sa vlog na to. Bigla-biglang lumalakas din. Ang gamit kong microphone eh yung AirPods. May diferensya na ata. Kaya ganun. Pasensya na. Matibay din yung pagkakadikit ng moss vine, no? Ginigiba, oh. <laughs> Bikit-bikit kaya ni Calixto. Buti naman at matibay itong ating moss vine dito. Oo nga pala guys, papakita ko lang, no? Ito palang binutasan ko dito sa kanyang hide. Itong part na to ay hindi nakakasugat. Baka kasi isipin nyo eh, may mga sharp edges dito. Na-check ko na yun guys, pati yung isang butas sa harapan. Ganun din, goods na goods. Okay, parang nag-uumpisa na mag-explore si Calixto sa kanyang bagong tirahan. Huwag ka munang pumasok sa hide mo ha. Explore mo muna to. Baka kasi kapag nakapasok siya sa hide niya, medyo niya yung init, dyan na siya. Kaya explore ko muna Calixto. Gapang-gapang ka muna dyan. Come on boy. Tapos babalik ulit siya. <laughs> Okay, Calixto boy. <laughs> Kanina ka pa dyan. Hindi ka na umalis dyan. Feel na feel na yung kanyang hinigaan na sphagnum moss. Sarap na sarap siya sa texture ng sphagnum moss. So, hindi siya umalis dito kasi ito yung hot spot ng vivarium. Tapos ito yung medyo cold spot ng vivarium. So, meron tayong temperature gradient na nag-flow-flow sa loob. Pero hindi pa siya gumagapang sa buong enclosure. Kaya hayaan ko muna siya mag-settle guys. Sana eh na-appreciate nyo at na-enjoy nyo itong vlog na ito kahit napakagulo. Si Calixto Boy naman ang pinakamahalaga dito. Ayan siya. Meron siyang dating cold shed sa kanyang ulo. Dinalis. Ayan. All good si Calixto Boy. So ano sa tingin nyo guys dito sa kanyang bagong tirahan, dito sa kanyang vivarium? Simple lang setup ko dito. Hindi ko nalagay yung bioactive. <laughs> First time kong mag-setup ng vivarium. Tingin ko okay naman yung gumagalaw na si Calixto Boy. Naistorbo siya. So, ayun guys. Maraming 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 salamat sa patuloy na pagsubaybay sa SPTV. Tuloy-tuloy lang tayo. At yun, sorry guys, wala munang shoutout for this vlog. Medyo busy lang talaga. Maraming salamat guys at chill lang tayo lagi dito sa Schizo Pelma TV. Yeah.